to. Uh, po. gabi, araw po ko talagang uh, lumalapit sa ating Panginoong Diyos Ama at sa kanyang buktong anak na si Jesus. Eh, sa akin pong paglapit, eh, lagi po ako nagsasign of cross. Eh, yun po ba, eh, dapat po ba sa ating paglapit eh, kailangan po bang mag-sign of cross? Alam mo kapatid na Alberto, salamat sa iyong pagdalo at salamat din sa iyong tanong. Magkakaroon ako ng opportunity na maiparinig yung aral ng Biblia sa mga taong bukod sa iyo. Una-una yung sign of the cross, wala sa Biblia yun. Alam mo, kaya nga mayroong Biblia, yun ang bataya natin ng paglilingkod sa Diyos. Lahat kasi na ang gagawin natin, mayroong batayan, merong definite na batayan. Mag-aaral ka ng batas, ang pag-aaralan mo yung book of law. Maaring national, local, o international law. Mag-aaral ka ng inhinyero, merong kang pag-aaralan mga aklat, yung mga batas ng physics, at ah, saka yung mga batas ng matematika kasama na rin yung 1 plus 1 equals 2 2 plus 2 equals 4 ayun merong mga batayan lahat yan merong definite na karunungan ang abugasya pag nag-aaral ka ng abugasya merong kang ang mga gobyerno, meron silang itinatadha ng mga aklat na pagbabatayan ng karunungang ituturo sa estudyante ng alinmang sangay ng karunungan. Ngayon, pagdating sa reliyon, 98% ng lahat ng naniniwala sa Diyos nagbabatay sa Biblia. 98, 95, o palagay mo ng 90 ng naniniwala sa Diyos. Meron kasi mga taong hindi naniniwala sa Diyos eh yung mga atista, yung mga libre pensador, yung mga free thinkers, hindi naniniwala sila sa Diyos. Pero yung mga lahat ng naniniwala sa Diyos, pag samasamahin mo, 90% ron, Biblia ang ginagamit na batayan. Ngayon, ang Biblia, ginagamit na batayan sa instruksyon ng Diyos na kung mag-aaral tayo ng pananampalataya, dapat yung batayan natin, nakasulat lahat. Walang galing sa utak ng ministro. Dapat nakasulat. Basahin natin ang 4.6 ng unang korinto. Ang mga bagay ng ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa akin sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsigit sa mga bagay na nangasusulat upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Pansin mo yung salita ni San Pablo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Ang disiplina ng pagkatuto kung alin yung nakasulat. Ayon. Dapat kung alin ang nakasulat, yun ang paniniwalaan mo. Yun ang matututuhan mo. Kasi yung nakasulat, yun ang utos ng Diyos 14.37 ng unang Korinto. Kung iniisip ni lumalas siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalain niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Pakaliwanag ang isinulat ng mga apostol utos ng Panginoon. Kaya nasulat yan, yun ang pinasulat ng Diyos sa kanila. Samantalang sila'y tinuturuan, ipinasusulat ng Diyos sa kanila, yun dapat na informasyon, aral, salita, karunungan, kaalaman na itatawid sa tao. Gumamit ang Diyos ng instrumentong mga tao para sumulat. Unang-una si Mueses, isang prinsipe si Mueses prinsipe sa Egypto, kinilalang anak ng anak na babae ni Paraon, kung matatandaan nyo yung Ten Commandments, si Moses ay inampon ng anak na babae ni Paraon, tinuruan sa Egypto, isa siya sa mga tao na propetang tinawag ng Diyos, kinasangkapan sa pagsulat ng nakasulat sa Biblia. Tapos tumawag siya ng mga propeta, sumulat din sila Isaiah, Jeremiah, etc. Tapos sa panahon ni Kristo, tumawag siya ng mga apostol na pinasulat ni Kristo ng kanyang mga aral. Sabi ngayon ng mga apostol, kung mag-aaral kayo, matuto kayo sa amin, wag ihigit sa nakasulat. Dapat kung alin yung nakasulat, yun ang matutuhan natin. Pag hindi nakasulat, hindi kasama yun sa dapat nating tanggapin. Kasi hindi yun ipinasulat ng Diyos eh. Hindi yung sinabi ng Diyos. Alam nyo, sa mundo, ang isang totoong dapat maintindihan ng tao. Sa mundo, mga kapatid, maraming katha. There are so many inventions sa mundo. 7.29 ng Ecclesiastes. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan na ginawang matuwid ng Diyos ang tao Ngunit nagsihalap sila ng maraming katha. Ayon, maraming katha ngayon eh. Mga invento, hindi nakasulat sa Biblia. Alimbawa, ang invento ng pastor, ano? Yung Trinity. Wala naman sa Biblia salitang Trinity eh. Wala yon. Yung Santa Sena, yung banal na hapunan daw, tapos may abulo yan, wala sa Biblia yun eh ang nasa Biblia, hapunan ng Panginoon, hindi Santa Sena. Hapunan ng Panginoon. Eh, yung hapuna ng Panginoon, pinalitan nila ng banal na hapunan, tinawag na Eucharist. Ano? Wala naman sa Biblia yung inimbento na yun eh, na Eucharist, na papakainin ka, tapos hindi ka papainumin. Meron ba namang pagkain walang inom? kakain, iinom. Ba't ikaw hindi ka pinainom? Ayan eh, sabi ni Kristo. Kainin, tapos uminom. Talagang natural yung pagkakumain, iinom. Eh bakit yung mga pinakaing membro hindi pinainom? Kulang. Wala sa nakasulat yon. Kaya kailangan matuto tayo, huwag hihigit sa nakasulat. Ibig sabihin nung huwag hihigit sa nakasulat, eksakto. Kung ano talaga yung nakasulat, yun ang matutunan natin. Ngayon, hindi mahirap ngayon hanapin sa Biblia. Meron ng computer kasi. Eh. Tinan mo, pagkalang ano ka sa Facebook, bilyon-bilyon ng tao sa Facebook eh, no? Pero pagka nag-click ka ng pangalan, agad-agad nakikita yung pangalan sa Facebook eh. Ganon din sa Biblia. Napaka liit ng Biblia kung ikukumpara sa record ng bilyon-bilyon tao sa mundo ngayon na gumagamit ng internet at saka Facebook. Bilyon-bilyon ng tao sa internet eh. Pero madaling makita. Kaya sa Biblia, madali mong makita ngayon. Meron bang sign of the cross? Tingnan nga natin, kapatid na Luz, pahanap mo nga sa computer kung ano ang sasabihin ng computer. Opo, hanapin natin ang sign of the cross sa English Bible, sa Dewey Rains Version, from Genesis to Revelation, result, no word or praise found. Kung nakikita mo yan, kapatid na Alberto, yung Douay Reims version ng Biblia, yan ang Biblia ang katoliko mismo. Yan ang ginagamit ng katoliko, kaya dyan natin hinanap. Yung palang sign of the cross, wala pala sa Biblia ang katoliko mismo eh. E tignan naman natin sa ibang Biblia sa lahat na ng Bibliang English, meron bang tinatawag na sign of the cross, kapatid na Luz? Hanapin po uli natin in all English translation. The research search for sign of the cross from Genesis to Revelation. Result, no word or phrase found. Ayan, ang sabi ng computer, hindi pala naman nakasulat yung sign of the cross eh. E po, paano mong gagamitin yun? Alam mo kung ano yung sign of the cross, kapatid? Basahin natin, kapatid na Daniel, yung discourses on the Apostles' Creed na isinulat ni Reverend Clement H. Krupp sa pahina 17, kapatid na Daniel. Ito po ang sinasabi ng Discourses on the Apostles' Creed by Reverend Clement Krupp, page 17. St. Teresa states that Satan had no power over the cross nor over any object over which the sign of the cross has been traced. It is the Christian's strongest and most powerful weapon against Satan." Ayon ah, daw kay Santa Teresa, eh hindi naman apostol yun. Hindi naman mangangaral ng Diyos yun. Ang sabi raw ni Santa Teresa, yun daw sign of the cross, yun daw ang strongest and most powerful weapon against Satan. Yung pala, e eh, panlaban kay Satanas yung sign of the cross. Yun ang sabi ng libro. E eh, bakit pag nakaharap ka kay Santa Maria, nagsasign of the cross ka? E eh, Satanas ba si Santa Maria? Medyo yata may mali. Bakit? Abe, panlaban pala sa Satanas. Ba't mo naman sa harap ng estatwa ni Maria, eh, magsa-sign of the cross ka? bakit pagpasok sa simbahan, eh yung pala ay panlaban kay Satanas yung sign of the cross. Eh bakit ginagamit mo sa harap ng altar? May Satanas ba sa altar? Mag-isip ka kapatid na nga, to pa ang panalangin, hindi namin ito inimbento. Ito ay isinulat sa maikling katesismo, kapatid na Daniel. Ito po ang uh, maikling katesismo ng Panginoon Tres, may nilabstat ni J.C. Abriol at imprimatur ni Hernando Antiporda. Printed and published by Catholic Trade, Manila Incorporated. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz ang ipag mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. Ang tanda pala ng Santa Cruz, pang sa kaaway. Yung magkapareho, yung sinasabi ni Santa Teresa raw, na yun ang pinakamabisang panlaban kay Satanas, dun sa Apostles Creed, at dito naman sa katesismo ni Fernando Antiporda, yung palang tanda ng Santa Cruz o sign of the cross, pang-aadya sa kaaway. Eh kung pag-aadya sa kaaway, eh mananalangin ka sa Diyos, bakit ka naman magagawa ng sign of the cross? Bakit pagkakain bago dumulog sa lames eh? nag of the cross, eh pang-aadya pala sa kaaway, kaaway mo ba naman yung pagkain? At meron pa ako nakikita, pagka mawala kasakay sa jeep o sa bus, nung nagbubusak ng gigig. Pag natatapat sa simbahan, nagsasign sa the cross. Eh, ganun ka ako eh, yung pala'y pang-adya sa kaawa, yung pala'y panlaban kay satanas. At eh, pagtapat sa simbahan eh, dali-daling nagkukuros. Ano? Magulong aral yan kasi wala sa Biblia. Eh mag-isip ka kapatid, hindi naman sa akin galing yun eh, galing sa libro nyo. Kaya ako naman kinuha sa libro nyo ang sagot, dahil wala namang kasi sa Biblia. Di ba? Kasi hindi nakasulat sa Biblia na pag nananalangin, mag-sign of the cross ka. Wala, no? Wala nun sa Biblia. E di hahanap ako ng ibang impormasyon. E nakita ko sa librong katoliko yung palang sign of the cross. Pang adjust sa kaaway, pang laban sa kaaway, at pinakamabisang panlaban kay satanas. E sabi ko, may mali. Mali talaga, kapatid. Sana naunawaan mo kapatid na Alberto.